Hello guys, good morning guys. March five na guys. Update ta guys at atong in the vlogs na mata na yung manghod na lihok na. Oh lihok sa so, in vlogs guys. Oh, puting katoga pa ako dinon po kaon guys ha? kay atong pakaligoon pakaligoon na nato sa so in the vlogs guys kay kung manalo tama kaya kay no inyak man ato ni pakaligoon. Inday, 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 inday. Wake up na. Wake up. Mau oh, tawa. Oh, tarawa kayo ito na. Natanawa. lagi siya. <makes> Nagkatugon <noise> ba siya guys? Ba? Magbiro na lang sa lasing. Huwag lang sa bagong gising. Munis siya. <makes noise> Ikaw na. Basing madamay ng sibilyan. Ako na punpun kaon guys ha. Oh, muni siya guys. Basta katugon pa guys. Kanang, kanang ikpukaw ganitin mo guys. Mm.